Dahil sa kakulangan sa oras ay sinuspende ng makapangyarihang Commission on Appointments ang pagdinig sa ad interim appointment ni Health Secretary Ted Herbosa. Araw ng Martes ay sinalang sa makapangyarihang Commission on Appointments ang pagdinig sa ad interim appointment ni Health Secretary Ted Herbosa. Sa kanyang pagsalang sa komisyon ay maraming mambabatas na miyembro ng C A ang nais magtanong sa kalihim. Pero dahil sa kakulangan ng oras ay pinagpaliban muna ang deliberasyon. Hindi rin kakayanin na ipagpatuloy bukas ang deliberasyon dahil abala ang mga mambabatas na miyembro ng C A sa budget hearing. Ang pagdinig sa appointment ni Secretary Herbosa sa D O H ay alanganin. Araw ng Miyerkules kasi ay nakatakdang mag-recess ang sesyon ng Kongreso. Dahil sa bigong makumpirma si Herbosa bago ang recess ay kailangan siyang i-reappoint ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa parehong pwesto para patuloy na magampanan ang kanyang tungkulin.
Pag uh, natapos po yung uh, regular session at uh, uh, kailangan siyang i-reappoint dahil mag-expire po ang kanyang uh, ad interim appointment.
Sakaling muling ma-reappoint ng Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto ay muling sasalang sa pagdinig si Secretary Herbosa para ipagpapatuloy ang pagtatanong ng mga mambabatas sa kanya. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.